Dumadami na naman ang naglalabas ang ube dessert, lalo ngayon, pa-December na. Siyempre, ito talaga ang peak season kung saan talagang hinahanap-hanap ng mga tao ang ube. Alam ko, oo, may supply naman tayo ng ube at, at marami ring nagbebenta niyan buong taon. Pero sa totoo lang, iba pa rin talaga ang dating ng ube kapag Disyembre. 'Di ba? Dahil dyan, pinuntahan ko ang isang gumagawa ng ube sa loob ng labinlimang taon dito sa Meycauayan. Halika, samahan ninyo ako makilala si Lola Me, ang batikang gumagawa ng ube dito sa Meycauayan.
Hi guys, nandito tayo ngayon sa Meycauayan. Pupuntahan natin yung isa sa gumagawa ng masarap na ube dito sa Meycauayan. So ito yon yung Lola Me's Ube House. Dito yan sa Barangay Hulo sa Meycauayan. So dito yung kanilang production at dito na rin yung pinakatindahan nila. So pwedeng pumick up dito, pwede rin kayo mag-order through Facebook para matikman nyo yung kanilang ube. So tara, puntahan natin.
Sakto, pagdating pa lang namin, nagluluto ng panibagong batch ng UbeJam. Naabutan namin ang ube na luto na at handa na itong i-blender. Ito ang sikreto ni Lola Me para maging napakapino at smooth ang texture. Isa-isa nilang sinasalin para siguradong perfect ang halo ng ube at ang gatas. Pagkatapos i-blender, isasalang na yan sa kalan. Makikita nyo, nakalagay ang kalan sa medyo mas mababang level. Bakit? Kasi mahigit isang oras itong hahaluin, walang tigil para hindi masunog ang ilalim. Kailangan talaga ng tiyaga sa paggawa ng ube.
At pagkalipas ng isang oras, unti-unti na itong bumibigat at kumakapal. Palatandaan yan na malapit na nating matikman ang ube jam. Dito natin makikita ang pagiging natural ng Lola Me's Ube Jam. Pansinin ninyo, napakaganda ng kulay ng batch na ito. Pero may mga batch na medyo lighter o mas maputla ang kulay ng ube. Bakit? Dahil walang food color na ginagamit dito. Kung anong klase ng ube ang available, maputi man yan o talagang matingkad na ube ang kulay, iyon ang gagamitin nila. Hindi nila hahabulin ang kulay dahil mas importante ang kalidad. At ang pinakamahalaga, wala rin silang extender. Ube at gatas lang talaga ang sangkap, kaya sigurado kayong purong-puro ang Lola Me's Ube Jam.
So after one hour, ito na yung magiging texture niya. So finish na to sir, no? Finish na siya. So tikman natin. Kung mapapansin nyo, mas medyo mas violet siya. Pero yun nga, sabi ko nga, depende kasi yun. Tsaka pure kasi sila. Pure ube talaga yung ginagawa nila. Wala silang coloring na ginagamit. Wala silang food coloring. Tapos, itry natin ng mainit, kaluluto lang. Ay, hindi na ako tatayo. Sorry. Try natin siya. Sarap. Okay. Sarap, sarap. Ayan, so ito na yung Lola Me's Ube dito sa Meycauayan. So, iba yung kulay niya. Medyo ito, iba yung kulay nung ginagawa nila. Iba rin yung kulay nito kasi nga hindi sila gumagamit ng food color. So, kung ano yung natural na lalabas na kulay, kung ano yung harvest ng ube na makukuha nila at mabibili nila, yun, as is yun. Yun na yung pinakagagawin nilang ube. So, every batch may mga pagkakaiba depende sa harvest ng time na yun at nabibili nila. Ayan, tikman natin ito ngayon. Nakikita natin sobrang thick yung texture niya. Pure na pure talaga yung kanilang ube halaya. Isa talaga to sa mga natikman ko na ube halaya na sobrang nasarapan ako. Lola Me's Ube dito sa Meycauayan. Tapos yung texture niya sobrang pino. Paste type na talaga siya. Um, ang ganda ng pinaka-texture niya. Actually, ang dami ko na-imagine na pwedeng gamitin sa product na to. Pwede itong pang spread, pwede niyong gamitin pang palaman, pwede niyong gamitin pang halo-halo. Ang dami, ang dami akong naiisip. Kasi nga, maganda yung texture at saka masarap siya. Tapos yung texture niya talaga. Alam mo yung ano, naninikit sa gilagid. Ganun siya ka-thick. Ang ganda ng texture niya, ang ganda ng mixture.
Um, indication yon na pure talaga, no? Pure talaga yung kanyang ube halaya. Tapos yung sweetness niya, hindi naman ganun ka katamis. Saktong-sakto lang siya para sa akin. Kung naghahanap kayo ng ube for December, mga handaan ninyo at mga occasion, LolaMesUbeHouse. Dito sa Meycauayan, Bulacan. Sarap.